Ano to? Para saan to? Hmm. Ito, prepared ako para sa pasukan. Bali, ito yung pinamili namin. Ayan. Ayan. Tapos, mayroon sa baby wipes. Mga mura lang yan, oh, seventeen pesos. Oh, diba? Pati ito, oh, wipes.
Triana, alam mo kung sinong pinakamayaman sa amin?
seventeen pesos lang.
Ah, sa noon, sa Pilipinas kami, sinong pinakamayaman?
Tapos, yung mga ganito naman, um, bukod to, iba yung price niya, iba yung price nito.
Ha? Yung to, ito, ano, Sabrina.
Ito sa Lazada ko to nakuha. Ito, bukod yan. Ang ganda nitong ano, um, pencil case kasi meron siyang, meron siyang ano dito, oh, kalkyo.
Pati si Sabrina, may
Oh. May kalko siya.
Minsan naiinis si ma'am sa amin.
Gumagana naman siya.
Pati kay Sabrina.
Yan, two plus two equals equals.
Si Sabrina ngayon kawawa eh, kasi siya palagi ang pinapagsulat.
Ay, ba't ganyan? two plus two
Oo.
equals.
Kawawa.
Ayan. Gumagana siya. Maganda siya.
Salamat kami, di kami.
Ayan. Tapos, nandito yung ano niya. Ayan. Ano to? Ay, lagayan ng pambura.
Minsan nga eh, pinapabihis kasi si ano rin, si
Ito, lagayan ng pambura. Ito naman yung ano niya. Ayan.
si ano rin, kawawa rin si ano pa yun, pati si Arte.
Ayan, pantasa, pan, pantasa. Tapos, meron pa dito sa lagayan ng pencil.
Yung si Arte, mestiza kawawa, tawa lang siya ng tawa.
Tapos, ito.
Kanya lang,
Halimbawa, may mga ano sila, yung bali, yan ang itsura ng ano niya.
<laughs> tinatawanan niya si Tali.
Yan. Maganda rin siya. Magkano bang ganito?
Ay, panot pala.
Ay, ayan.
Panot. Hindi, lalaki yun.
thirty-two. thirty-two siya.
Panot si Tali noon eh.
Tapos, meron din silang ruler.
Nung sinabi niya, uy, Daryl, kawawa naman yung kapatid mo, yan, kailangan mo na lang yung pinapagbayad mo.
A ruler is, yan, twenty-seven. Bali, dalawa kasi sa bunso ko at panganay.
Tapos sinabi niya, ako na lang yung magbabayad na. Mabait siya, no? No?
Tapos, ito naman yung para sa grade three kong estudyante.
Pero hindi ako naniniwala. Bakit? Mabait yun.
Yan yung ano ng grade three. Um, tapos, yan, sa likod.
Bully.
Bali, sampung piraso to kasi ten, sec-, ten subject.
Ang bait mo, ano eh. Hindi nga
Tapos, ito, ganyan. Maganda sa ganito, meron siyang multiplication table sa likod.
Ibigay niya sa akin.
Tapos, dito naman sa notebook ng grade four, grade four ko, ito.
Ano rin?
Ayan.
So na yan,
Ito yung grade four. Ayan. Ito, ito. Nagandahan, na, nagandahan lang ako dito. Ayan. Ayan. Ito yung grade four ko.
Tapos ito.
Easy over.
Yan. Yan yung ano niya. Maganda siya. Maganda siya. Maganda rin yung price nito. Kahit ano to eh. For thirty, thirty-five isa. Isang notebook na ganito, thirty-five. Bale, sampung piraso din siya. Yan. Tapos may bag na sila. Ito bag niya. Ito bag ng isa. Kung ano, grade three. Ano, ito sa grade four na estudyante ko. Yan, yan siya. Yan, mga gamit niya. Yan lang po. Ay, ito mura siya. May mura akong ano, thirteen pesos lang. May tissue na. Tissue. Gagamit din niya sa school. Magti-tissue. Tapos, as usual, face mask. Laging dala-dala. Tapos, meron pang ano ito. Ano siya? Ang cute niya. Oh. Cute. Ano lang. Pabili na rin kami, kami ng gamit. Awa ng Diyos. Salamat kay Papa.